Hello guys, good evening. Hello mga friendship. Kumusta kayo? Nandito naman ako sa ano, mga friendship, sa ano, sa harap ng ano, Colors Town Center ng Moonwalk, sa harap ng Jollibee. Mayroon ditong upuan na ano, gawa sa simento sa garden. Matibay kaya pwede kang umupo, mag-relax, yan. Parang gusto ko lang muna dito magpahangin, mahangin siya, malamig, yan. Guys and friendship, pag-usapan natin yung ano, yung sino kaya ang ano, tatakbo ng president ng Pilipinas ngayong ano, 2025. Sino kaya, no? Parang ayaw na ni ano yata, palagay ko ayaw na mag-run ni ano for president si Inday Sara. Parang ayaw na yata ng mga Duterte o tumakbo ng pagka-presidente. Sino kaya ang pwede, guys, no? Yung sino kaya ang pwede nating piliin? Yung magandang presidente, yung ano, yung galante, magalante ba, yung hindi siya kuripot. Tapos ano, matalino, tapos makadiyos, tapos ano pa ang dapat nating ano, ihalal na isang presidente. Dapat ano siya, yung walang bisyo, walang hindi matapobre, yan. Maganda yung ganyan, yung presidente na ganyan. Yung Hindi madamot. Oo. Yun ang magandang presidente, hindi madamot. Inuna muna niya ang mga tao. Oo. Sino kaya pwede, mga friendship, mga ang pwede nating i-ano, iluklok natin dyan sa ano, pagka-presidente? Yung hindi naman ano, yung dapat may takot sa Panginoon. Oo. May takot na gumawa ng krimen. Takot sa ano, ibig sabihin, takot ba na mangamkam ng ano, mga mangamkam ng pera ng bayan. Yun ang ano, yung gusto nating presidente, yung hindi marunong kumamkam ng pera sa taong bayan. Oo. Yun. Dapat yung presidente na ano, yung sabihin hindi nag-ano ng pangsariling kanyang kapakanan. Yung kasi ano naman yung presidente, malaki ang sweldo. O ano, aanuhin pa niya yung anuhin niya. O kasi pagka presidente ka, malaki ang sweldo. Ang papasweldo ang taong bayan yan, malaki ang sweldo. Ngayon, sino kaya ang ano natin ilalagay? Sino ang iboboto natin? Diba? Diba mga friendship? No. Sana yung marunong makibagay, marunong hindi magpauto kahit kanino, mayroong sariling ano, desisyon, hindi siya hindi pwedeng susuhulan, hindi pwedeng sulsulan. Dapat ganyan ang presidente, yung ano, matapang pero mabait na hindi siya ano, Hindi mahilig marunong makipag-away, ganun. Yung magandang presidente. At saka dapat inuna niya yung mga ano, mga mahirap. Oo. Yung mga walang mga bahay, bibigyan ng ano, sariling bahay, yung mga mahihirap na walang bahay. Oo. Tapos ang may mahihirap, bigyan ng trabaho. Oo. Bigyan ng ano, bigyan ng farming, yung mga mahihirap, bigyan ng mga trabaho, mag-farming. Kasi ano tayo, kulang tayo sa pagkain. So, dapat mag-provide yung presidente na bigyan ng ano, lupain na yung mga mahihirap para taniman ng mga gulay. Kahit mga root crops. Oh. Dapat ganun ang presidente. Unahin muna yung mga ano, mga mahirap, bigyan ng mga lupain para, or pwede pahiramin lang ng ano, lupain na ano, yung hindi ginagamit, ipapasaka muna sa mga mahirap para ano, para may trabaho yung mga ano, mahihirap. Tapos bigyan ng ayuda para makapagsimula, bigyan ng pang ano, oh, bigyan ng mga pangsimula na pera, pangpuhunan nila sa ano, kanilang mga pananim, yan, bigyan ng mga seedling. Dapat ganyan. Yung naghihirap ngayon dito sa ano, Maynila, yan, dalhin sila sa ano, sa area na pwede sila magtanim ng mga bakanteng lupain. Doon sila ilalagay para magtanim-tanim ng mga root crops para mayroon silang kikitain. Yan. Dapat ganun na presidente mag-isip. Advance. Oo. Dapat yung isang presidenteng ano, yung May malasakit, oh. May talagang madali lapitan, oh. Handang tumulong kahit kanino sa mga Pilipino, sa mga naaapi. Puksain yung mga ano, droga. Oo. Lahat ng ano, masasamang tao. I-ano, pigilin ang kanilang kasamaan. Oo. Dapat ganun ang presidente. Dapat ano, kailangan ano, yung ang maging peaceful yung ano, Pilipinas. Oo. Thank you, mga friendship. Dapat ano, kayo ang dapat pumili ng ano, presidente. Oo, sama-sama tayo magpili kung sino ang karapat-dapat na piliin natin. Oo, tingnan natin kung sino talaga yung tatakbo ngayong ano, ngayong darating na halalan. Sino yung, tingnan natin yung kanilang ano, plataporma, tingnan natin ang kanilang personalidad bilang isang presidente. Thank you, mga friendship. Bye-bye. God bless you all. Bye-bye.